Magandang umaga po uh, sa lahat po ng followers ni Team Maranan. So nandito po tayo ngayon sa bahay ni Sir Anthony Mantala. Alright. So ito po ang kanyang bahay. At ito po yung kanyang kalagayan po dito po sa Barangay Tagabas, Ibaba, sa Catanauan, Quezon. Madami, madami po pala kayong aso. <laughs>
Mga aso po yan.
Ito po si Sir Anthony yung kahapon po na i-vlog natin na nanghihingi po ng tulong. Ito po.
Ayaw dyan sir bahay ko ako.
Ito po yung bahay ni Sir Anthony. Grabe. Ay talaga naman pong nakakaawa po yung kanyang sitwasyon. Tingnan niyo po mga idol, oh. Buti hindi pa po ito bumabagsak, sir.
Hindi nga po, may nanganip lang yan.
Ito po ay delikado na. Sa totoo lang, oh, mga gapok na yung mga ano, yung mga kahoy.
Oo, puro gabok na yung kahoy.
Nakakaawa naman ho yung inyong sitwasyon dito.
Ay, ang hirap po man dito dito namin.
Oh?
Ayo.
Saan po kayo natutulog?
Ito nga po.
Ay.
Ay po man kasi may aso.
Ito po mga idol, oh. Dito po natutulog. Mga aso ho dyan.
Oo, ay kasi may kungalit po dyan na ay.
Oh, dito po si Sir Anthony natutulog.
Oo.
Ito po mga idol, imagine nyo po. Dito si Sir Anthony natutulog. Katabi niya po yung mga aso niyang alaga. Ito po yung kanyang bubong, oh, trapal.
Kaya ang hirap po pag naulan, basta
Ito eh, ano to? Puno ng atis. Grabe po mga idol, nakakaawa talaga ang kalagayan ni Sir ano, ni Sir Anthony. Bukod, bukod sa ganun pa yung katayuan niya dito, yung kanyang karamdaman ang ano, ang isa pa sa ano sa kanyang problema. Problema na yung kanyang tirahan, yung kanyang katayuan, yung bahay niya, ito. At ito yung kanyang tulugan. Can you imagine guys, kapag malakas ang ulan,
pag naulan, sigurado
paano siya dito natut- nakakatulog?
oo, talagang nagatiis lang po ako.
Grabe. Yan mga idol, sa mga gusto pong tumulong kay Sir Anthony, ah, uh, baka po may makapansin po sa atin, sa inyo po, matulungan po si Sir Anthony na mapatayuan po ng simpleng bahay.
Oo, nangangailangan.
Yan, nananawagan po ako, ako kay Ka-Dreamers na sana matulungan din tayo ni Ka-Dreamers, na alam ko na napakabait po ni Ka-Dreamers mga idol.
Yan, mahirap po eh.
At alam ko na nagpapatayo din siya ng bahay sa mga nangangailangan dito po sa bayan ng Catanauan. Ito po, grabe. Shout out kay Ka-Dreamers, yan. Keep, keep it up idol sa mga ginagawa mong pagtulong sa kapwa natin.
Ito po si Sir, ano, si Sir Anthony, oh.
Buti sir, di pumunta agad dito. Sabi ko, paano ko
Ako po ay nagpunta dito dahil may willing po sa inyo, sir, tumulong na maipagamot po yung inyong mata.
ay, sa dam. Ay,
Oo. May willing pong tao na hindi ko muna po i-mention yung pangalan niya. Kaya po ako'y nagpunta dito para po matulungan po kayo na maipagamot po yung inyong mata.
kaya nga ni po, sabi ko, ipagamot yung takot, maayos lang po rin. Wala na akong problema.
Kaya nga po, eh, tatanungin ko po kayo mamaya after ng video na ito. Ito po, nananawagan ako kay Ka-Dreamers. Idol, baka naman ah, ma- matulungan mo si Sir.
Yan ang,
Hindi lang kay Ka-Dreamers, sa lahat ng mga vloggers na meron roon. Ayan, sana po eh mapagtulong-tulungan itong maipatayo kahit kubo.
oo ka.
Basta yung maka, yung magkaroon si Sir ng komportableng ano, uh, tulugan.
Oo, yun po nga na ang gusto ko eh. Talagang,
Oho, yung komportableng tulugan.
mahirap pag-aso ang kasigbay.
Oh, biruin niyo mo ha, aso yung katabi ni Sir, ni Sir. Ayan oh.
Eh, po ay makabasang-basa pag naulan.
Dito siya natutulog, dito siya nahihiga.
Oo, basang-basa. Ayan, nung nasa pinangkulaan ng plastic na silupin bago istro.
Grabe. Ang hirap po ng kalagayan ninyo, lalo na kapag tag-ulan ho ngayon. So ayan ang mga idol. Uh, nawa po, matulungan po natin si Sir Anthony. Tulungan niyo po kami na kahit kubo lang po, maipatayo kay Sir Anthony na magkaroon man lang siya ng ano, ng komportableng tulugan. Ayan.
Eh, tinukuran lang po.
Ano pong sitio ito?
<laughs> Doongan kanluran.
Duungan, Kanluran, Tagabas, Ibaba, Catanauan, Quezon.
Tagabas.
Ito po mga idol. Ayan, sa mga willing pong tumulong, ngayon po pa lang ako po ay nagpapasalamat na po sa inyo. Maraming maraming salamat. At sana po ay matulungan natin si Sir Anthony. Grabe mga idol. Tingnan niyo po. Oh. Ito lang kanyang tulugan.
Ngayon lang po ako nakaranas ito. Eh. Ako yung hindi dati ganito.
Grabe. So yun lang po. Maraming maraming salamat po. Muli po si Team Maranan ay nagpapasalamat po sa inyo. Maraming maraming salamat po.